Good morning guys. Andito tayo ngayon sa D A, sa Agribiz Processing Area ng Department of Agriculture. Uh, nagpa-process po kami dito ng mga chicharon, yari po sa gulay, sa mga vegetable. So bisitahin natin yung processing area uh, ginagawa nila. Ayan. Pasok na po tayo. Ito po. Agribiz Processing and Techno Center. The Press, Barangay Santa Monica, Puerto Princesa City. Ito, non-halal products, materials and equipment are not allowed inside. So, kailangan yung mga halal products na yung ano dito. Yung mga ginagamit, niluluto nila, pinaprocess nila. Ayan, papasok na tayo. Nandito tayo ngayon sa food processing. Ayan, ayan, nagluluto sila ni ma'am. Ayan, ayan sila. Nagluluto. Ay, ma'am! Ah, okay. Hindi. <laughs> Thank you. Ah, dito, lipat tayo sa kabila. Ayan, naglalatag na ng ano. Ito yung na-steam na din, eh, ida-dry na ito sa ano, sa araw. Ayan, nilalatag muna. Hello! Ito, ito yung processing area. Ayan, maraming, ito ngayon yung, uh, ano to? Pinakbit. Pinakbit na gagawin namin chicharon, masangkap ng pinakbit. Ayan, biniblend. Tapos ito yung ano, naggagawa ng label. Oh, habang gumagawa ng label, kumakain pa.
Ano walang re-repack? Ganun talaga Ano, nakain talaga yan.
Ayan.
Nalugit sa kopras.
Ginugupit-gupit. Tapos nilugit-lugit na parang uh, gano'n ng kopras. Okay. Tapos, ayan, dito natin nilagay. Ayan, dyan namin nilagay yung mga finished product. Ito. Ah, ano na ito? Na-dry na. Ayan, marami ng stock. Ipapak na yan sa lalagyan ng label.
So titingnan natin kung saan natin dinadry yung ano, yung mga product natin. Dito po. Pansamantala lang muna to kasi wala, hindi pa tapos yung processing area na ginagawa namin doon sa Barangay Quinlugan, Quezon, Palawan. Ito, pansamantala ito muna yung dryer namin. Mga capping, ayan. Ayan po, dinadry sa araw yan. More or less two days, uh, dry na yan. I-prito na yan. Lulutuin na para maging chicharon. Tsaka mayroon din kami ditong equipment na kung saan ito ay ginagamitan ng ano, ng torch. Dito namin dinadry. Ayan. Ayan po. Ayan o. Ayan, may motor po siya para sa blower. Ayan. Okay. Okay guys, thanks for watching.